Ayan, mga ka-O F W, meron lang akong tanong sa inyo, ano? Paano ba magpakamagulang sa mga anak natin kung ikaw naman ay malayo? Ayan, turuan nyo naman ako, paano ba? Uh, mababait naman mga anak ko, kaya nga lang siyempre minsan sa ano, sa panahon na ito, ayan, maraming mga kaibigan na bad influence, ayan, sa ating mga anak. At siyempre kahit naman sasabihin natin sa mga anak natin na huwag kang sumama sa mga kaibigan mo kasi ganyan-ganyan, hindi maganda itinuturo sa'yo. E, papaano nga kung sila naman ang kaibigan, araw-araw na sila lang ang kasama. Ganyan, kahit naman ano ang sabihin ko, kahit naman ano ang pakiusap, kung wala, eh, hindi na nakikinig dahil siyempre malaki na. Hmm, siguro akala niya kaya na niya ang buhay niya, kaya na na niya ang sarili niya. Kaya alam na niya ang kanyang ginagawa, hindi naman niya alam dahil yun nga. Paano ba? Eh, yung inaasahan ko naman sana na magbantay sa kanila. Bantayan man lang sana at maturuan, masupil kung ano man ang ginagawang hindi maganda. Kaya lang wala naman, iniwan naman sila. Ipapaano ba ang gagawin ko? Kahit naman anong pakiusap ko, eh, hindi naman nakikinig sa akin. Opo lang ng opo. Eh, kung malayo nga ako, ano nga ang magagawa ko? Malayo naman ako. Eh, nakakalungkot lang. Nakaka, ano lang kasi, wala namang ina na gustong mapasama ang anak, ano. Lahat naman tayo gusto natin mapabuti. Kaya lang siyempre yun nga, malaki na, may sarili ng mundo. Hmm, paano nga ba? Kaya turuan nyo naman ako dyan. Kayong mga magulang dyan. Uh, <laughs> paano nyo ba? Di, sa bagay, meron naman, mabait naman. Kaya lang eh, yun nga, napapasama siguro sa maling barkada. Kaya ako galit na galit ang kalooban ko. Pero wala akong magagawa. Ano nga ba magagawa ko? Malayo naman ako. Yun lang. Turuan nyo naman ako. Bye.